Magandang araw, narito na ang headlines dito sa Philippine News Agency. Inihayag ni Defense Secretary Gilberto Teodoro Jr. ang kahalagahan ng pagpapaunlad sa mga base militar upang mapanatili ang teritoryo at protektahan ang kinabukasan ng bansa. Ito ay kasunod ng pagbisita ni Teodoro sa apat na Enhanced Defense Cooperation Agreement o EDCA project sa Camp Melchor de la Cruz sa Gamu, Isabela at Fort Magsaysay sa Nueva Ecija noong Martes. Ayon kay DND spokesperson Arsenio Andolong, layunin ng mga pagbisita ni Teodoro na masuri ang mga isinasagawang development sa military bases sa buong bansa at mapalapit ang ugnayan sa militar at lokal na komunidad. Nagsimula ang mga pagdalaw ni Teodoro sa Cagayan noong unang bahagi ng buwan. Nakatakda din siyang bumisita sa iba pang mga military base at EDCA sites sa mga darating na pagkakataon. Mapapalakas ang ugnayan ng Pilipinas at China sa pamamagitan ng bagong talagang Special Envoy to China for Special Affairs na si Teodoro Locsin Jr. Ayon kay Presidential Communications Office Secretary Cheloy Garafil, naniniwala si Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. na makabubuti para sa bansa ang pagtatalaga sa dating Foreign Affairs Secretary sa naturang posisyon. Anya, makakatulong si Locsin para mapalakas ang bilateral relations ng dalawang bansa. Itinalaga ng Pangulo si Locsin matapos ang nangyaring tensyon sa pagitan ng Pilipinas at China sa West Philippine Sea. Samantala, paliwanag ni Garafil, ang bagong posisyon ni Locsin ay kasabay ng kanyang kasalukuyang posisyon bilang Philippine Ambassador sa United Kingdom at Northern Ireland. Nagsilbi si Locsin bilang kalihim ng Department of Foreign Affairs noong administrasyon ni dating Pangulong Rodrigo Duterte. Pansamantalang pangangasiwaan ng Department of Education ang 14 na paaralang itinayo ng Makati City pero inilipat na sa teritoryo ng Taguig. Ayon kay DepEd spokesperson at Undersecretary Michael Poa, bubuo ang ahensya ng komite na magpapatupad ng gagawing transition plan para sa paglilipat sa pamamahala ng mga eskwelahan. Ilalagay ang mga eskwelahan sa ilalim ng pangangasiwa ng Office of the Secretary. Sinabi rin ng DepEd na ipapaubaya nito sa korte ang desisyon kung sino ang magmamay-ari ng mga paaralang nasa teritoryo na ng Taguig. Pagtitiyak ni Poa, tuloy ang pagbubukas ng klase sa naturang mga paaralan sa Agosto 29. Matatandaang nagdesisyon ang Korte Suprema na nasa teritoryo ng Taguig ang Fort Bonifacio at ang mga barangay na Embo na dating nasa Makati. Pero naging issue ang pagmamay-ari ng mga eskwelahan sa mga lugar na ito dahil Makati ang bumili ng mga lupa at nagpatayo ng mga eskwelahan doon.
Pagtutuunan ng pansin ng Land Transportation Franchising and Regulatory Board ang panibagong petisyon ng mga transport group para sa 2 pisong dagdag pasahe. Ayon sa LTFRB, isasantabi muna ang petisyon para sa pisong surge fee sa mga pampasaherong jeep at bus na ipapataw tuwing rush hour. Ayon kay LTFRB Chair Teofilo Guadiz III, bagamat kailangan ng mga tsuper at operator ng dagdag pasahe, dapat pa rin itong dumaan sa masusing pag-aaral. Isinumite ng mga transport group ang petisyon para sa 2 pisong dagdag pasahe bilang tugon sa tumataas na presyo ng gasolina. Gayunpaman, tiniyak ng LTFRB na re-resolbahin nito ang paghingi ng mga transport group ng surge fee. Batay sa panukalang surge fee, dadagdagan ng piso ang pasahe sa jeep at 2 piso sa bus tuwing rush hour o mula alas 4 ng madaling araw hanggang alas 8 ng umaga at mula alas 5 ng hapon hanggang alas 8 ng gabi. At yan ang pinakabago at pinakamahalagang balita sa mga oras na ito, hatid sa inyo ng PNA Headlines. Para sa iba pang mga balita at impormasyon, bisitahin lamang ang aming webpage, pna.gov.ph, o ang aming Facebook at Twitter account na Philippine News Agency. Mapapanood din ang PNA Headlines sa Facebook page ng Presidential Communications Office o PCO. Ako si Wilnard Basilonia, ito ang PNA Headlines, naghahatid ng mga balitang nagbubuklod sa buong bansa.